Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chino Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon, natatagyan natin nagsabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um monthly gabay for the month of April two thousand twenty-four for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino naman kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na yung hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advices sa iyo ng ating Angel Spirit. Angel Spirit messages, give me information po for the sign of Capricorn. So there, there's a Three of Cups. There's a socialize or something, a collaboration, and there is a lot of parties or um, celebration coming in for you, no? And of course, there is uh, the Hangman. Kumbaga sinabi dito ay uh, maaring ito nagbigay or ba, nagpabago ng uh, perspective or pananaw mo, or may mga bagay na kailangan mong baguhin, no? Yung pananaw or your perspective mo, no? So likewise, so let's see what is additional messages. So there is a Five of Swords. So nagkakaroon kasi ng self-sabotage dito that because, because of your actions. No? Kumbaga sinasabi dito sa'yo na kailangan um, iwasan mo yung mga bagay na magagamit sa'yo in the near future. Iwasan mo yung mga bagay na mag-share ng thoughts, information, at yung mga bagay-bagay na either yung mga thoughts and of course, uh, perspective or um, mindset or either kumbaga pananaw or beliefs. So, ipinaniniwalaan mo. So, let's see. The Queen of Swords is a bigger picture. Kumbaga, unti-unti mo na nakikita yung mga possibilities. Unti-unti mo na nakikita yung mga magaganap na pagbabago. Parang malayo pa lang, alam mo na yung magiging posibilidad. Parang ganon. So, let's see what is additional messages. And I guess there's a Page of Cups. Now, there's a listen to intuition, no? Listen to your gut feeling. So, ibig sabihin malakas ang iyong vibration or instinct dito na kumbaga Tinitignan mo yung isang bagay na yun, pero alam mo na yung sagot. No? Parang gano'n. Kumbaga, yung parang may mga sinasabi sa'yo na akala niya wala kang alam, yung pala may alam ka na, no? Kumbaga, sinasabi dito na parang akala mo malilinlang mo ko. Alam ko na yung eksena mo, wag mo ko ano, parang ganon. And of course, there's an Eight of Swords. Kumbaga, napapalibutan ka ng toxicities and negativities. See? Kumbaga, kailangan mong kumawala dyan sa nasa paligid mo. Kumbaga, there's a lot of toxicities. So, there's a Three of Cups, uh, represent the Two of Cups. So, may, may third party dito, guys. So, kailangan maging aware ka, no? It's either a friend or related sa'yo. Kumbaga, nagkakaroon ng third party involved. Or either yung person mo, there's a third party. The Hangman for uh, the Wheel of Fortune. So, ibig sabihin nito, nakahang pa yung mangyayari sa'yo eh, no? Kumbaga, mayroon pang bagay na parang inililinaw ng ating Panginoon na kailangan mangyari muna. Na bago mo, bago mo makuha yung mga bagay na para sa'yo talaga. Parang gano'n, parang na magkakaroon muna ng realization or pangyayari na na kumbaga magkakaroon ng regret from um, from other parties, no? Kumbaga na kailangan mo nang mangyari. But at the same time, magkaroon ng realization and of course, um, ng acceptance ng mga pagkakamali that, that because of um, na para maranasan nila at makuha nila yung mga bagay na dapat nilang makuha. Parang ganun, parang may mga lessons akong nasa-sense dito. No, that because of the third party. At the same time, there's a Five of Swords, represent the justice. So see, karma is coming. And karma is waving. So sinasabi dito na justice will be served. So ibig sabihin talaga na may hustisya at talagang, di ba? Parang nasa, nara, naramdaman ko kasi dito na parang una sa bala, una pa lang dito sa bara na parang nagkaroon ng third party and of course, parang hindi mo na inaano ni God na malaman mo or may mga bagay na hindi mo na inaano ni God na para um, maun, para magkaroon ng um, clue or ano sa'yo, no? Parang kumbaga hinayaan mo na mangyari yung mga bagay na yon para sa, sa there is a third party involved. Kumbaga magkaroon sila ng regret at magkaroon ka sila ng realization sa mga bagay na ginawa nila. Kaya that because the justice is here, um, na nagre-represent ng karma, no? Kumbaga magkakaroon sila ng lesson learned dyan. And the Ten of Pentacles, and of course, there is a long-term success and long-term investment. So, papasok dito yung pangmatagalan na, kumbaga, finances, career, love life, so on, na magdadala sa'yo ng security. No? So, let's see what is the Page of Cups. And there is a the World card, no? Kumbaga, kilala mo na, alam mo na yung mangyayari sa paligid mo. Or either, kumbaga, meron ka ng gut feeling. At the same time, kumbaga, may trouble din dito, ha? May trouble din dito. And there's an information with the World card, kumbaga, alam mo na yung mangyayari sa paligid mo. At the same time, kumbaga, kilala mo na yung mga, mga ligaw ng bituka nila. Ganon, kumbaga. Pero, Hinahayaan mo lang kasi kumbaga gusto mo munang malabas yung katotohanan or mismo mahuli mo sa akto or kumbaga magkaroon ka ng something clues or something um, evidence. So don't you worry, kumbaga malalaman at malalaman mo yan. So the Eight of Swords represent the King of Swords. See, there's a stop the pattern. So dito papatok, papasok yung pagputol sa mga eksena or kaganapan o sistema na nangyayari sa buhay mo na nagbibigay sa'yo ng komplikasyon, no? Kumbaga pagkawala, no? Kumawala ka sa mga negatibo, kumawala ka sa mga tao sa paligid mo na nag, uh, kumbaga nagsinungaling, nag-betray sa'yo, no? Kumbaga minsan ka na niloko at lolokohin ka rin ulit sa mga susunod na eksena. So the Three of Cups and of course the Two of Cups represent the Page of Wands. So there's a news. Ibig sabihin may balita sa yung makararating, no? Mayroong magchichismis sa'yo or mayroong balita, may, uh, may magkukwento sa'yo, nagkesyo si ganyan, nakita ko, na kasama si ganto, or uh, kumbaga nakita, nakita mo yung messages or email, no? Kumbaga magkakaroon ka ng ebidensya or um, kumbaga, kumbaga matutuklasan mo on your own, no? Kumbaga sinasabi sa'yo dito na um, there's a the will talaga na sinabi talaga itinakda na malaman mo at tinatakda na, tinakda na malalaman mo in the near future. At dito papasok yung karma. So there is a, the Six of Swords with the transition at dun ka makakaalis sa situation. Diba? So let's see what is the Five of Swords and the Justice. So there is a Four of Cups, reevaluate or analyze. No, kumbaga dito, um, kumbaga unti-unti mo na matatanggap, unti-unti, unti-unti mo na mauunawaan yung nangyayari behind your back, no? Kasi naging ano kayo, nagkaroon ng self-sabotage that because of sa, sa tiwala siguro, no? Dahil um, nagtiwala ka, it's either kinakapatid mo to, or either kaibigan mo to, or either kay, uh, kapitbahay mo to, nagtiwala ka, the Ten of Swords is a backstab. Kaya ka nagkaroon ng betrayal, no? Kaya nagkaroon ng backstabbing, no? So let's see additional messages for um, Page of Cups because the World card. So there's a, the Sun card. So ito yung bibigyang liwanag, no? Babaguhin ang mundong ginagalawan mo at makikita mo at masisilay sa'yo ang liwanag na to at magsisilbing um, success in the near future. The King of Swords and of course the Eight of Swords. So there's a Nine of Pentacles, be security. Magiging secure ka, no? Kumbaga, it's either magkakaroon ka ng trust issue or either magiging maingat ka na sa sarili mo, even sa finances and love life mo. So let's see what is additional messages for outcome. So there's an Ace of Pentacles. Dito papasok yung big opportunity and big money, no? Kumbaga dahil sa nangyari sa'yo, kumbaga biniyayaan ka ng Maykapal, ang tagumpay na inaasam-asam.
And there is a Three of Wands for a waiting for a result and waiting for a shift. So, so ibig sabihin may mga bagay na kailangan mong hintayin. Na huwag mong madaliin. So additional messages for career. Sa career mo naman, there's an Eight of Pentacles na mag-focus ka na being dedicated sa ginagawa mo. And of course, there is a Five of Wands. Marami ka mang competitor or marami ka man kalaban at complication dyan. Basta, kumbaga alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Basta magpatuloy ka kasi at the end of the time, malalaman mo yung nagbibigay komplikasyon sa'yo at malalaman mo na mananalo ka sa laban na yan. So, let's see. Additional messages for love life. So there is a Nine of Swords. Kumbaga, nagkakaroon ng sleepless night or anxiety dito, dito the or stress, not because of your love life situation with the Strength card. Lakasan mo yung loob mo, ha? Maging matapang ka. The more na matapang ka, the more silang uh, uusigin ng konsensya sa ginawa nila. Ganun ako na. Ganun yon. So let's see what is additional messages for health. For health, there is a, the Four of Swords. Kumbaga sinasabi dito, there's a rest. No? Kailangan mo ipahinga yan. And there is a, the Seven of Swords. There's a sneakiness, no? Kumbaga, um, kailangan mo ng um, tanggapin yung pagsisinungaling sa'yo at kailangan mo na ipahinga yung sarili mo sa kasinungalingan na nakaraan. So let's see what is additional messages for magical fairy messages. For magical fairy messages represent new home. Magkakaroon ka ng bagong bahay, bagong tahanan. At uh, there's a travel, guys. Talaga may travel dito. At sinasabi na babaguhin talaga ang, uh, kumbaga, ang kapaligiran mo, ang nakasanayan mo, or either yung life, life cycle mo. So like, let's see what is the Yin and Yang Oracle card. And there's an information with the nurture, no? Kumbaga, sanay ka na sa mga ganyang buhay or talagang, di ba? Kumbaga, na, or nakasanayan mo na or talagang sanay ka na sa sa mga bagay na kung ano man ang meron ka sa nakaraan, no? Parang ganun ka. Kumbaga, kaya mo magsimula ulit sa umpisa nang wala kang, um, di ba? Wala kang um, sumusuporta or walang uh, gumagabay sa'yo. Parang ganun. Kumbaga, sanay ka. And there's a purpose, no? Dapat, uh, and of course, alam mo yung purpose mo sa buhay. And there's a unity, no? Kumbaga makikita dito, magka, magkakaroon ng unity dito at may pagkakaisa dito with your, uh, with your family. At the same time, there's a reunion, no? See, maaari pang bumalik siya, no? At sinasabi dito, there's a the sun, uh, strength and the empowerment. So, ibig sabihin dito, naliwanagan siya, naunawaan niya, at kumbaga there's a strength with the confidence. Kumbaga sinasabi dito, malakas ang confidence mo dapat na, kumbaga alam mo sa sarili mo na nasa sa'yo yung tama at uh, mananalig sa'yo ang, kat, ang, um, ang tagumpay dahil sa mga ginawa mong kabutihan sa sarili mo and even your even to your uh, family. So let's see.
There is a new waxing moon for us inner self. No, palakasin mo dito yung ano mo, yung um, yung sarili mo, no? Pa, um, kaalaman or uh, magkakaroon ka ng expansion dito. And there's an obsidian always shielding, no? Protection talaga, may shielding dito. And there's a past life gift. Talagang nangyari yan sa buhay mo, talagang, di ba, you are being gifted. So talagang binigay yan nangyari sa'yo sa buhay mo para maunawaan mo at malaman mo na hindi lahat ng tao sa paligid mo ay totoo. Parang, kumbaga, niregalo na to ng ating Poong Maykapal na, kumbaga, yan yung part na, or yan yung sign ni God na para mabago yung uh, buhay mo. No? So let's see what is Archangel Michael. Be gentle with yourself. No? Kumbaga, wag mong sisihin yung sarili mo, wag mo i-pressure yung sarili mo sa mga nangyari sa'yo nakaraan. Have confidence. Magkaroon ka talaga ng kumpiyansa. No? Parang sinasabi na lakasan mo yung loob mo. Parang ganon. So let's see what is the chakra messages. So bittersweet, na pagkatapos ng pait may tamis ng tagumpay. And there is an instinct na makinig ka sa intuitions mo. And of course, there is a creations, no? Ikaw yung magpapaganda ng buhay mo. Ikaw yung magbibigay uh, kulay. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. So there is an angel of love. So ginagabayan ka ng ating angel ng pagmamahal para i-save yung heart mo. Baka may taong nakalaan para sa'yo. And there's an angel of balance. Magbibigay pa sa'yo ng balance ito. Si angel. And there's a woman holding a coin. So some of you may hawak ng finances. No? So let's see what is Archangel Raphael messages. Meditation. So magdasal ka, magmuni-muni ka, no? And there's a stretch, no? Kailangan mong kumilos, gumalaw, para or ilibangin yung sarili mo. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there's a support, no? Sinusuportahan ka ng ating Angel Spirit Guides dito. At the same time, there's an options, no? Marami pang um, opinions or something, marami pang opportunity papasok sa iyo. And there's a building, builder, no? Mukhang pinapalakas ang pundasyon mo. And there is an artist, no? Kumbaga, kumbaga binago yung career mo and life dito, no? That because of um, development or the, um, kumbaga transformation. Kumbaga gusto kasing baguhin ng ating Panginoon yung mga um, gusto pa baguhin ng ating Panginoon yung buhay mo. Parang uh, nasa-sense ko dito guys na parang gusto niya may maiba sa'yo. Kasi parang dahil sa mga sakripisyo mo tapos nakikita niya na kumbaga may gumagawa ng um, hindi maganda behind your back. Kumbaga hindi totoo sa'yo, di ba? Kumbaga ayaw ng ating Panginoon na nandiyan ka sa situation. There's a nothing is yet set in stone. So may mga bagay na hindi pa napapanahon. And there's a belief that impossible. Lahat ng mga imposible ay posible. And there's a, you're very close to achieve your goal. Napakalapit mo na para matupad yung mga pangarap mo.
So let's see what is additional messages. So there is an health. No? Lagi mong papangalagaan at poproteksyonan yung health mo. And there's an acceptance. Marunong ka dapat tumanggap. At tanggapin at hindi na maibabalik ang nakaraan. And there's a loneliness, no? Um, hindi ka nag-iisa, no? Marami ka pang kasama sa buhay. No? Kung may mga anak ka, or either may mga kaibigan ka tumutulong sa'yo, or uh, may pamilya ka tumutulong sa'yo, no? And there's an inner authority, there's an intuition, no? Kumbaga sinasabi sa'yo dito, makinig ka sa intuitions mo, makinig ka sa gabay mo. And there's an information with the haters. So there's a deep love, no? Mayroon ditong pagmamahal talagang malalim. No? Kumbaga sinasabi sa'yo dito, kumbaga makikilala mo to. I think so. Siguro parang naging daan lang siya sa buhay mo, pero hindi pala siya yung taon talagang para sa'yo. See? Addiction or affecting romantic life, no? Codependency. Kumbaga, siguro, dahil siguro addict yung ex mo or addict yung past person mo, kaya siguro nangyayari yan. No? Kumbaga, ah, baka addict sa babae, or addict sa alak, addict, addict sa mga bagay-bagay. This is a toxic, no, behavior. And then let your friends help you, mga kaibigan mo na tutulong sa'yo. The angel's answer represents in listen to your intuition. Makikinig ka sa intuition mo, ha? Kumbaga, yan ang lagi mong pakikinggan. And there's an choose new direction. May bagong direction dito na papasok sa buhay mo. And there's a romance. See? Pag-ibig. May bagong pag-ibig talaga siya. Akala mo, yung, um, yung akala mo yung parang wala na, tapos na, akala mo hindi ka makakabangon, akala mo hindi ka makakaalis sa situation. Tapos bigla ka may makikilala, parang magpapabago ng pananaw and of course, ang perspective mo sa buhay. Ang ganda. Kumbaga, nag, alam mo guys, parang na-sense ko dito na, kumbaga meron kang minahal na toxic na tao at toxic na pamilya. And there's a Jesus loving quote said, watch and pray that you enter not in the, into temptation. See? Magdasal at um, kumbaga pagmasdan, mailayo ka sa tukso. No? So let's see what is the synchronicities. Four synchronicities. So there is a princess, no? Magiging princess ka dito, T. And there's a creativity. Oh, see, gaganda yung mundo mo. And there is a storyteller. So, ibig sabihin dito, parang magiging, um, kumbaga, ikukwento mo na lang yung mga nangyari sa sa buhay mo. And there's a bloom. Talagang lalago. At mukhang mamumulaklak ka ulit na parang bagong halaman, no? At bagong bulaklak. Ganon. So, let's see what is the angel's number. So, ibig sabihin, may magdidilig sa'yo dito, te. Ganda. May magbibigay sa'yo ng um, something water or something na magbibigay sa'yo ng ano kasi dehydrate na dehydrate ka na sa nangyayari sa'yo sa nakaraan. And there's an intuition. Talagang, di ba? Kumbaga, matalas ang intuition mo dito or tatalas yung intuition mo. Time to implement long-cherished ideas. You're on the right track. For Towards making your dreams and vision into reality. The right people, circumstances, and resources are being sent your way. Happiness and new opportunities, opportunities are, are in hand. Trust in the process. So see, magtiwala ka sa proseso. Lahat na nangyayari sa paligid mo ay may ibig sabihin at may kahulugan at may dahilan. So kailangan mo lang mag-take ng action at kailangan mo lang magkaroon ng self-realization at patient at to, sumabay sa agos ng buhay. Ganun talaga, no? Kumbaga, kung may mga taong lolokohin ka, lolokohin ka. Kung may mga taong paglalaroan ka, may paglalaroan ka. Kung may mga taong tatanggap sa'yo ng buo, ayon man sa pagkakamali at ayon man sa nakaraan mong kabiguan, kumbaga tatanggapin ka. So let's see, what is the messages of life? And there is an, the inner alchemist. Like alchemist, I possess all the power I need to build a life of joy and harmony today. Through my positive thoughts, words, and deeds, I create my own life. I understand that I can use the inner magic of intention of the transform myself in the same way. An alchemist and transform lead into gold. Today, I, I create happiness. So see, you are being a gold. You are indestructible. No, kumbaga ikaw yung gagawa ng kaligayahan at yung kalungkutan mo. Kaya baguhin mo ang sistema at baguhin mo ang pananaw mo na nagbibigay sa'yo ng kalungkutan ayon sa nakaraan at baguhin mo ang kasalukuyang kinagagalawan mo at yung bukas na nakalaan para sa iyo. So guys, this is a monthly gabay for the month of April two thousand twenty-four for the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Maraming salamat guys and see you in the next video. Bye-bye and babush!